High joke hopping and gold hopping. Naglalakihan ng mga bangka ngayon dito, mga ka-divers, no? Ayan, oh. Yan, high joke. Tapos ito po yung gold hopping. Yan. Ang dami pong geese nila ngayon, mga divers. Tingnan nyo, nandun po sa itaas, oh. Tatalon po yan, mga divers. Dalawang bangka po sa gold hopping ngayon, oh, yan. Naglalakihan yung mga bangka dito, no? Yan. Grabe ang saya sa hopping nila, mga divers. Kasama pang may music. Sa amin dito, sobrang tahimik talaga, mga divers. Pakunti-kunti lang po yung geese namin, no? Yan. Yan po, tingnan yung Alex Tour. Alex Hopping Tour. Ikumpara mo sa high joke at saka sa gold hopping. Grabe, ang lalaki ng mga bangka na yan, mga divers. Sana po, mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po, mga divers. Eugene Vlog po, mga divers. YouTube page ko po, mga divers, Eugene Vlog. Tapos yung Facebook page ko nga po pala, mga divers, no, Eugene Vlog. Tapos yung YouTube channel ko po, mga divers, Eugene Divers Vlog po. Paki-share at paki-follow lang po, mga divers, sa mga video ko. Ayan. Yan. Hinahanap pa po namin yung divers namin, no, kung saan na sila. Ay, nako. Yan, kanina po, no, sobrang lakas ng ulan po kanina, mga divers. Ngayon, pumalit naman yung init ngayon sa panahon. Hindi mo maintindihan talaga yung panahon ngayon, mga divers. Biglang uminit, biglang umulan, tapos biglang uminit. Yan, ganyan. Kaya, ingat lang po tayo ngayon, mga divers, sa panahon. Nasaan na kaya ang divers namin?
Si Brad, na ba, kay? Brad! Latay na dong. Dong, latay na dong, latay na dong. Ay, sus. Latay ba, latay na, di ba? Boy, latay, boy, latay, latay. Isa, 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 isa.
Ayan po. Ayan po mga divers na, nakaangat na po lahat yung divers namin.
Awa niya, eh, yan, tapos na po to sila mga divers. Siguro bukas wala na to. Bago naman guys namin bukas siguro. Yan, thank you, thank you for watching mga divers.